Ano kaya ang hiling ni Carla para sa kanilang future ni Kuya Jomar? Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa nakakakilig na hiling ni Carla kay Kuya Jomar na ayon sa dalaga na sana ay ipagpatuloy lang nila ang paggawa ng mga magagandang alaala para sa kanilang mga fans. At dagdag pa ng dalaga na sana huwag po itong mapagod sa paghihintay nito sa kanya. Dahil alam naman natin na kailangan pa magtapos ng ating idol sa kolehiyo at para makatulong sa kanyang pamilya. Kaya sana maiintindihan po ito ni Kuya Jomar at makapaghintay po ito. At alam naman natin na mahal naman talaga nila ang isa't isa, kaya lamang ay kailangan talaga magtapos ni Carla ng kanyang pag-aaral para sa ganun ay makahanap po ito ng magandang trabaho. Kaya sana lang ay maiintindihan po ito ng binata and I hope na hindi siya mapagod sa paghihintay sa dalaga. At kung mahal talaga ni Kuya Jomar si Carla ay kailangan handa po itong maghintay kahit gaano man ito katagal. At kung mangyari man yun sa future ay paniguradong magiging masaya ang kanilang pagsasama dahil alam naman natin na sila talaga ang para sa isa't isa. Dahil parehas silang mabait at mapagmahal sa kanilang kapwa at pamilya. O mga Kalingap, anong masasabi nyo sa hiling ni Carla kay Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.